Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ito mga idol.
Excuse me, sir. Bawal po mag-vape dito. Naka-aircon po kasi dito sa loob eh.
Anong bawal? Anong bawal? Marunong ka ba magbasa? Kay ganda-ganda mo, wala kang utak. Ayan o, basahin mo. Beep only.
Beep only.
Bahala ka sa buhay mo.
VIP lang yung beep only. <laughs> Ayos ah. Ah.
Ginagawa mo.
Ba't sumandal pa kasi? Pwede naman tumayo lang. Ganda rin to, no? Ito lang ito pag-welding. <laughs> Paano mo mawi-welding ngayon yan? Kahoy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay, nako. Ay, maghapon mong gawin yan, idol. Hindi didikit yan. Ah.
Sorry, sorry.
Nagulat siya eh.
I swear this is supposed to be like a burger or something.
Ayaw niya yung salad.
What? Go, fool.
Ah. Nasaan na yun?
Here you go. <laughs> That boy tripping. I'm going to McDonald's.
Hindi na bumalik.
يزور الرئيس الأمريكي جو بايدن بولندا يوم الجمعة المقبل، حيث <laughs> عفوا مشاهدينا <coughs> يبحث مع نظيره البولندي.
Ah. Mukhang may matatanggal sa trabaho ah. <laughs> Dalawa sila. Lagot kayo. Ah. Ganda naman dyan. Ang mga punong kahoy ba yun? Nasa likod niya. Diyan pa talaga naligo din si ate. Ang dumi ng tubig.
Uy! Wrong way ate. Wrong direction. <laughs> Ay, nako. Hiding under the bed prank. Talaga. <laughs> Wala ka.
Don't be scared. I just want to play a game with you.
Don't be scared. Lagot. Kahit sino rin eh, no? Takot talaga. <laughs> Wala ka. <laughs> Uy! Akala ko anong gagawin ni ma'am. Sasayaw pala sana. <laughs> Nakaidlip. Mga kasama niya. Nagsialisa na. Ay, manaturog. Antukin to. Hindi magising eh. Uy, gising. Ayaw pa rin eh. Oh. Ayan na. Nagtataka siya. <laughs> Asan yung mga kasama niya? Ha? Nakita niya na. Lakate. Tingnan sa kanan mo. <laughs> Ha? Anong ginagawa mo? Ah.
Walang gagalaw, bibili lang ako.
Walang gagalaw!
Wala ka.
Bibili lang ako, sir. <laughs> Ay, ate, magkano to?
Hindi ka nga na maging kwento, idol.
Ah, ito.
<laughs>
Magkano yung ganito, sir?
Ano mga nagulat din si tatay?
Ha? Hindi, bibili lang kasi ako. <laughs> Oo. Bakit kaya? Gulat ko kayo? Ganun talaga ako. Ganun talaga kasi ako pag bibili. Walang gagalaw, walang gagalaw. Ganun talaga. <laughs> Bibili lang ako, sir, ha?
<laughs> Talaga.
Ito kaya? Ah, wala ibang design kaya? Ah, wala. Oo. Wala ibang design. Sir, tingin sir, ha? Gulat si sir, eh.
Hindi naman pala bibili. <laughs>
Boss Liam, idol na idol kita. Baka pwede makahiram sa'yo ng pera pampagas ko lang ng motor. Balik ko rin sa sahod.
Grabe.
Nako, hindi na ako nagpapautang eh.
Ah.
Tsaka bakit kayo sa akin na nangungutang? Hindi ko naman kayo kilala.
Tama.
Tsaka malay ko ba na ano, nabayaran, hindi nyo ako bayaran. Ang advice ko sa'yo, ang gawin mo, benta mo yan motor mo para may pera ka pambili ng gas.
<laughs>
<laughs> え、ちょっと食べていい？
Can I have some? Wow. Sarap yan.
うん。うん。え、美味しい。
Kokoichi.
もうちょっと食べていい？
Anong tawag niyan? Curry rice ba ang tawag sa Japanese yan? Sarap niyan.
うん。うんうんうん。愛してるよ。
I love you too pa rin. Kahit ubos na yung pagkain niya. Ah.
うん。美味しい。
Kawawa naman.